Ang dalampasigan ng Mactan, Bukang Liwayway, Abril twenty-seven, labinlimang daan at dalawampu't isa. Ang hangin makapal sa amoy ng tubig alat at nagbabadyang labanan. Si Magellan, ang Portuges na eksplorador sa ilalim ng Espanya, ay nakatayo ng may kumpiyansa. Inaasahan niya ang isang madaling tagumpay laban kay Lapu-Lapu, ang pinuno ng Mactan. Minaliit niya ang katatapangan ng mga taga-isla. Nagsimula ang labanan, umugong ang mga kanyon ng Espanyol, ngunit matapang na lumaban ang mga taga-isla. Gumagalaw sila na parang mga anino, umaatake mula sa mga gilid. Si Magellan, nagalit sa hindi inaasahang paglaban, ay nanguna sa isang pagsalakay. Isang sibat na kawayan ang tumama sa kanyang binti. Sinundan ito ng isa pang sibat na tumagos sa baluti ng eksplorador. Ngayon, isipin natin kung iba ang naging takbo ng mga pangyayari. Isipin natin kung ang nakamamatay na sibat na iyon ay hindi tumama. Paano kung si Magellan, sa halip na bumagsak, ay pinangunahan ang kanyang mga tauhan? Paano kung bumaliktad ang laban na humantong sa tagumpay ng Espanya sa mahalagang araw na iyon? Isipin ang dagundong na kumalat sa buong Visayas. Si Lapu-Lapu, ang nagwagi sa Mactan, ay patay na. Si Magellan, sugatan ng ngunit buhay, ay isang testamento sa kapangyarihan ng Espanya. Ang alamat ng kanilang kawalan ng talo ay mas tumibay na nagtanim ng takot at pagsukom sa iba pang mga pinuno. Ang kapit ng Espanya sa kapuluan sa halip na maantala ay magiging matatag. Sa pamumuno ni Magellan na hinimok ng kanyang ambisyon at kasakiman sa ginto, ang kolonisasyon ay magsisimula ng tuluyan. Sa halip na unti-unting pagpasok sa loob ng mga dekada, ang makinarya ng Espanya ay kikilos ng mabilis na pinapalakas ng momentum ng tagumpay. Sa pagkabuhay ni Magellan, ang Cebu ang magiging sentro ng mga operasyon ng Espanya. Ang mga kuta ay itatayo na itinayo gamit ang pawis at dugo ng mga Pilipino. Ang kalakalang galyon, sa halip na magsimula sa huling bahagi ng ikalabing anim na siglo, ay magsisimula ng ilang dekada na ang nakalilipas. Ang Maynila, sa halip na lumaban ng maraming taon, ay mabilis na mahuhulog at magiging bagong kabisera ng umuusbong na kolonya na ito. Ang mga kahinatnan para sa kapuluan ay magiging napakalaki. Ang pagdagsa ng kulturang Espanyol, relihiyon at pamamahala ay magiging mabilis at malawakan. Ang Pilipinas, gaya ng alam natin, ay mababago sa isang pinabilis na bilis. Ang krus at ang espada, hindi mababago. Sa maagang pagdating ng mga Espanyol, ang pagpapalaganap ng Kristyanismo ay magkakaroon ng kakaibang lakas. Ang mga Agustino, ang mga unang misyonerong dumating, ay makakahanap ng matabang lupa na inihanda ng Espanya. Ang pagbabago ng mga katutubo na pinilit at binigyan ng insentibo ay mangyayari sa mas malaking sukat. Ang sinkretismo ng Katolisismo sa mga katutubong paniniwala, isang tatak ng espiritualidad ng Pilipino, ay maaaring hindi gaanong binigyang diin. Ang wikang Espanyol, na ipinataw sa pamamagitan ng edukasyon at administrasyon, ay magkakaroon ng mas malakas na kapit na posibleng maisantabi ang mga katutubong wika. Isang naibang uri ng paglaban. Ang maagang pagsakop sa mga isla ay hindi nangangahulugan ng katapusan ng paglaban ng Pilipino. Gayunpaman, ito ay magkakaroon ng iba't ibang anyo. Sa halip na malawakang pag-aalsa tulad ng mga pinangunahan ni Dagohoy o Diego Silang, maaari tayo makakita ng pagtaas ng mga lihim na kilusan. Ang pakikidigmang gerilya, isang taktika na makakasanayan ng mga Pilipino makalipas ang ilang siglo laban sa mga Amerikano at Hapones, ay maaaring mapengpin paglaban. Ang diwa ng pagsuweti bagon pinintagin ay patuloy na pag-aalab. Mga alingawngaw sa kasalukuyan. Sa alternatibong kasalukuyan na ito, ang Pilipinas ay may mas malalim na peklat ng kolonisasyon. Ang impluwensyang Espanyol na malalim na nakatanim sa bawat aspeto ng buhay ay magiging mas kitang-kita. Ang ating wika, ang ating lutuin, ang ating sining, lahat ay magdadala ng mas mabibigat na bakas ng nakaraan ng kolonyal. Gayunpaman, ang diwang Pilipino, na kilala sa katatagan at kakayahang umangkop, ay walang alinlangan na makahanap ng paraan upang igiit ang sarili. Ang ating kasaysayan, bagaman lubhang naiba, ay magiging isang testamento pa rin sa ating walang katapusang pakikiba para sa kalayaan at sariling pagpapasya. Ang tanong ay nananatili, makikilala ba natin ang ating sarili sa salamin ng alternatibong kasalukuyan na ito?